Sa nakaraan nating video ay kung saan, nagpunta ang ating bida kasama si Hong Chenny, para mag-embestiga sa nagaganap na crisis sa Wei Kingdom, at samantala, nilabanan nila ng ating bida ang grupo ng Nether Feathered Sect at isa-isa niya itong pinatay. Ngunit nang papatayin na sana ng ating bida si Zhao Heng, ito ay sumigaw ng master at isang pagsabog sa kagubatan ang biglang nangyari, na tila may isang bagong panganib ang paparating. Ang mga anino ay sumabog sa mapulang liwanag, isang silweta na sumasabwat mula sa mga kailaliman ng pagpigil, sa sandaling ito sa pagitan ng mga paghinga, sa pagitan ng buhay at ng iba pa, ang pagkakakilanlan ay durog at muling nabuo, hilaw, walang hangganan, pinalalaya. Sa gitna ng nag-aapoy na enerhiya, lumitaw si Shi Tianju ang master ng Blood Nether Sect, sa Central Region, at may matalim na tingin na puno ng paghamak sa ating bida at sa kanyang disipulo. Ngunit sinalubong siya ng ating bida ng isang nakakalokong ngiti, puno ng kumpiyansa, "Ikaw nga ba ang utak ng mga baluktot na pakana? Hindi ko akalaing magpapakita ka rito, akala ko'y nagtago ka na tulad ng pagong, duwag na harapin ang sarili mong mga kalokohan." Ibinaba ni Shi Tianju ang tingin, ang pulang mga mata ay nag-aalab habang nakakaloko ang ngiti sa kanyang mukha, "Ikaw, isang cultivator mula sa Wasteland Province, kinikilala ko ang iyong talento, ngunit hindi ka sapat para makipagsagupa sa akin, sa halip, ang matalik mong kaibigan sa tagiliran mo, ang siyang nakapukaw ng aking interes." Tinignan siya ni Hong Chenny, ang matay punong-puno ng galit at pagkasuklam, sa isang boses na puno ng sigasig, sinabi niya, "Blood Demon, hindi ako makapaniwala, buhay ka pa rin." Lumingon ang ating bida kay Hong Chenny, bahagyang nagulat habang nagdududa ang ekspresyon sa kanyang mukha, sa sarili niyang pag-iisip, na itanong niya, anong koneksyon mayroon si Little Hong sa taong ito, bakit parang may nakaraan sila ng baklang ito? Unti-unting bumaba si Shi Tianju, ang presensya ay nagdulot ng bigat sa paligid, tumayo siya sa harapan ni Hong Chenny, inuulit ang titulong, Blood Demon, sa malamig at mapanuksong tinig, sinabi niya, mahigit 2 siglo na ang lumipas mula nang huling may tumawag sa akin ng ganyang pangalan, nung hinabol ako ng mga banal na lupain ng gitnang rehiyon, pagkatapos noon, naglaho ako sa kadiliman, at wala nang narinig tungkol sa akin, hindi ko akalain na maaalala mo pa rin ako. Seryoso siyang tinitigan ni Hong Chenny, ang kanyang mga mata ay walang pag-aalinlangan sa paghamak. Ang mga nakaranas ng labanang yun sa pinakamataas na antas ay tiyak na hindi kailanman makakalimutan, matigas niyang sinabi. Sa loob ng kanyang isipan, nagngalit ang kanyang mga ngipin habang iniisip, ang pangalang ito, Shi Tianju, ay minsang nang ibabaw sa True Immortal Realm, sa kanyang madilim na pamamaraan, sinipsip niya ang dugo ng iba upang ipasa ang masasamang kasanayan sa kanyang maraming tagasunod. Kung siya'y hindi mapipigilan, ang kasamaan niya ay magdudulot ng kapahamakan sa libu-libong buhay.
Ginamit niya ang lahat ng lakas mula sa kanyang mga alagad upang lalo pang mapalakas ang sarili, dahil sa kanyang kasuklam-suklam na pamamaraan at ang mabilis na pagtaas ng kanyang realm, nagkaisa ang pinakamalalakas na puwersa upang puksain siya, kahit ang nakaupo sa trono ng Demon Realm ay napilitang kumilos laban sa kanya. Ngunit sa kabila ng lahat, ang kilalang-kilalang Blood Demon ay hindi pala lubos na naglaho. Ngayon, lumitaw siya sa pinakamahirap na lugar sa Eastern Domain, ang Wasteland Province. Kung ang balitang ito'y umabot sa Central Region, magdudulot ito ng matinding pagkabigla sa lahat. Samantala, si Zhao Heng, nagusot at sugatan, gumapang papunta kay Shi Tianzhou at sumigaw, "Master Lord, dumating ka rin, gusto akong patayin ng babaeng ito, kailangan mong ipaghiganti ako." Tiningnan siya ni Shi Tianzhou ng masama at sumigaw, "Tahimik, walang utang na loob." Pagkatapos noon, agad na pinadala kay San Pedro si Zhao Heng gamit ang kanyang mga mata. Sumigaw si Zhao Heng sa sakit at bumagsak sa harap ni Hong Chenny. Tiningnan siya ni Hong Chenny ng may pagkamuhi at paghamak, talagang ang mga pamamaraan ng Blood Demon ang pinakamasama sa lahat ng masasamang sekta, kahit ang sarili niyang disipulo ay ginagamitan ng karahasan. Lumapit si Shi Tianzhou kay Hong Chenny, malamig ang mukha at bumulong, "Isang disipulo lang siya, maaari akong maghanap ng iba, ngunit kung gusto mo siyang patayin, tiyak na hindi ko siya pababayaan." Tiningnan siya ni Shi Tianzhou at diretso niyang tinanong, "Naiintindihan mo ba ang aking intensyon?" Samantala ang ating bida ay nakatayo sa tabi, kumikislap ang mga mata, habang namumula ang pisngi, "Hala, may malaking chismis pala dito, anong klaseng script ba ito?" Umurong si Hong Chenny, nagkunot noo, at tiningnan siya ng may pag-aalinlangan, "Nasaksihan ko ang iyong katawan na giniling ng apat na dakilang sandata, kahit ang iyong dugo ay tuluyang nawala, paano ka nakaligtas?" Tumawa ng malakas si Shi Tianzhou at sumagot, "Ang mga tanggang nag-aakalang sila ang tama, nakahiwalay na ako ng isang patak ng aking buhay na dugo bago iyon at itinago ko ito sa isang lihim na lugar. Pagkatapos kong bumagsak, ang patak ng buhay na dugo na iyon ay tumulong sa akin na muling mabuhay, pero mukhang katulad mo rin ako, hindi ba?" Puno ng ambisyon at kasamaan ang kanyang mukha, at malinaw na nagbabanta kay Hong Chenny, "Sa ngayon, nagmamadali akong maibalik ang aking cultivation, habang ikaw ay nasa early stage pa lang ng Divine Transformation Realm, mas mabuti pang sumuko ka na lang at ibigay mo sa akin ang lahat ng iyong dugo, sa ganun lang tayo magiging magkasama magpakailanman." Umurong si Hong Chenny, nagngangalit ang mga ngipin, at nagdilim ang mukha sa pagkamuhi. Sumigaw siya, "Talagang baliw ka, noon pa sa Central Region, maraming beses kitang tinanggihan, ngayong muling nabuhay ako, wala ka pa ring pagbabago." Pinalakas ni Hong Chenny ang kanyang kapangyarihan sa pamamagitan ng galit at tinanong siya, "Akala mo ba dahil nasa peak of Divine Transformation Realm ka ay matatalo mo na ako?"
Tumawa ng malakas si Shi Tianju at nagsabi, "Sige, magaling, habang lumalaban ka, lalo akong nasasabik." Para sa iba, ang labanan sa mas mataas na realm ay may kaunting pag-asa, ngunit para sa akin, ito ay isang imposibleng pangarap lang. Ganoon din ang kumpiyansa ni Hong Chenny at tumawa, "Kung hindi ka lalaban, paano mo malalaman?" Pagkatapos noon, ginamit niya ang limang pinakamalakas na divine techniques. Nang makita ni Shi Tianju ang teknik na yon, nagkunot noo siya at nagsabi, "Ito ay." Nawala ang paghamak sa kanyang ekspresyon habang naglalabas siya ng Bloodfin Palm laban sa teknik ni Hong Chenny, nagbanggaan ang dalawang teknik, na nagdulot ng malaking pagsabog. Nagkunot noo si Shi Tianju, maingat na sinuri ang taong nasa harap niya, at nag-isip, hindi ito posible, ang apoy na ito ay napakalakas, nasa early stages pa lang ng divinity, ngunit kayang sirain ang aking Bloodfin Palm, saan niya natutunan ang skill na ito? Patuloy na nagtipon ng enerhiya si Hong Chenny para sa susunod na galaw at sinabi sa kanya, simula pa lang yun. Pagkatapos, naglabas siya ng Frosty Flame Strike patungo kay Shanju, nagngangalit ang mga ngipin ni Shi Tianju, nagtipon ng lakas para kontrahin ang teknik na yun, at sumigaw, isang hamak na natalo ng alagad ng nakaraan. Pagkatapos, habang sinasabi ito, naglabas din siya ng Soul Devouring Blood Spear Technique. Nagpatuloy ang pagbabanggaan ng dalawang teknik, ang Frosty Flame Strike ni Hong Chenny ay matagumpay na nag-freeze sa bahagi ng braso ni Shi Tianju. Mahirap paniwalaan ni Shi Tianju at nagsabi, anong klaseng fire skill ba ang sinasanay mo, bakit napakademonyo? Iginalaw niya ang kanyang katawan at agad na dinurog ang mga piraso ng yelo na nagyelo sa kanyang kamay. Sumigaw siya, wasakin mo ito para sa akin. Nagpakita siya ng mukha na puno ng interes at tumawa ng malakas kay Hong Chenny, kaya pala nakakuha ka ng aking atensyon, talagang nakakasabik ka, nakakuha ka ba ng malaking oportunidad nang umalis ka sa Central Region at kumuha ng malakas na master? Hindi itinanggi ni Hong Chenny na may tinanggap siyang cultivator bilang master, ngunit mayabang niyang sinagot, wala kang kinalaman dito, sa skill na ito, maaari akong tumapak sa landas ng pamumuno sa Central Region. Sa kanyang isip, nagtaka siya, hindi ko inaasahan na sa tulong ng 3000 Flame Sutra, ang Blood Demon na minsang naghari sa Central Region ay napipigilan na ngayon ng akin, ngunit hindi ko dapat malaman ng Blood Demon na ang skill na ito ay itinuro sa akin ng isang divinity mula sa Wasteland Province. Puno ng masamang enerhiya ang mga mata ni Shi Tianju habang tinititigan si Hong Chenny at nagsalita, kung hahayaan kitang lumago, baka hindi na kita mapigilan, kaya nakakalungkot na dito na nagtatapos ang lahat. Ngayon, ipapakita ko sa iyo ang tunay na kapangyarihan ng Immortal Demon Realm. Habang sinasabi ito, kinokontrol niya ang kanyang kapangyarihan para kumalat. Samantala, sa lungsod ng Wei Kingdom, sumisigaw ang mga tao sa matinding sakit habang sinisipsip ang kanilang blood chi. Tulong, may magligtas sa akin, ayokong mamatay.
Lahat ng blood chi na yun ay tumutungo kay Shi Tianju, nakatayo siya roon, sinisipsip ang lahat, at tumatawa ng malakas. Ang pakiramdam na ito ay talagang hindi kapani-paniwala, ang mga taong ito ay matagal nang naging aking pagkain, basta't may intensyon ako, agad akong makakakuha ng cultivation para palakasin ang sarili. Samantala, sa likuran ni Hong Chenny, nagsalita ang ating bida, "Little Hong, tumigil ka na sa pag-aaksaya ng oras at tapusin mo na siya." Nainis si Hong Chenny nang marinig ang boses ng ating bida at sumigaw pabalik, "Hindi mo ako kailangang utusan." Nagngangalit ang mga ngipin ni Hong Chenny, naghahanda laban sa nakakasakal na aura sa harap niya, at nag-isip, "Putek, paano naging ganito ang sitwasyon? Akala ko si Ye Junlin ang lalapit sa akin para humingi ng tulong kapag hindi niya kinaya ang Blood Demon, at iyon ang sandaling ako ay makikialam, ngunit sa kasalukuyang sitwasyon, mukhang hindi ko rin kakayanin." Tiningnan ni Hong Chenny ang napakataas na si Shi Tianju, na may aura na nakakasakal, at nag-isip, mukhang na-breakthrough na siya sa Integration Realm. Ang pulang buwan ay unti-unting umakyat, nagdadala ng nakabibinging katahimikan sa paligid. Umalingawngaw ang boses ni Shi Tianju, malamig at puno ng panunuya, "Noon, sa katawan kong ito, kahit sa gitna ng dakilang digmaan ng mga makatarungan at masasamang puwersa, kailanman ay hindi ako napahamak. Kahit ang mga lumang halimaw mula sa banal na lupain, na nagkaisa upang gamitin ang kanilang mortal na sandata, ay hindi nagawang puksain ang aking immortal na katawan. Ngayon, ang aking immortal na katawan ay lubos na naibalik. Kapag natapos kong sipsipin ang lahat ng may buhay sa Wasteland Province, naniniwala ako na sa pagbabalik ko sa aking buong lakas, kahit sa Central Region, wala nang maaaring makipantay sa akin. Itinaas niya ang kanyang kamay, ang mga matay nagbabaga habang idinidiin ang kanyang kapangyarihan kay Hong Chenny. Sa malamig na tono, sinabi niya, "Binibigyan kita ng isang pagkakataon, kapag dumating ang oras, ang mga kahihinatnan ay ikaw lamang ang magtitiis." Tumingala si Hong Chenny, ang mga matay puno ng takot habang nag-iisip, ang taong ito, talagang umabot na sa Consolidated Body Realm. Agad siyang bumuo ng isang selyo, ang mga kamay ay nanginginig habang sumisigaw, "Masama ito." Sa gitna ng kanyang pag-aalala, ginamit niya ang Purple Flame Heaven Burning Technique upang bumuo ng isang proteksyon na enerhiya na binalot ang kanyang buong katawan. Ngunit sa isang iglap, itinaas ni Shi Tianju ang kanyang malaking kamay, puno ng hindi matitinag na lakas, upang durugin ang proteksyon na enerhiya. Sa kabila ng desperadong pagsisikap ni Hong Chenny, malinaw ang resulta, hindi siya nagtagal sa harap ng kalaban niyang lampas sa kanyang antas, isang hampas lang ang nagdulot ng matinding sakit, at agad siyang dumura ng dugo.
Habang nagngangalit ang kanyang mga ngipin, sumiklab ang determinasyon sa kanyang mukha. Ang pakikipaglaban sa Blood Demon na ito sa ganitong antas ay naghahanap ng kamatayan, marahas niyang naisip. Sa wakas, dumating siya sa isang mapanganib na desisyon, wala nang ibang paraan, kailangan kong sunugin ang aking dantian at ilabas ang lahat ng natitira kong lakas. Sumigaw si Hong Chenny, puno ng determinasyon, Golden Flame Piercing the Heavens, Flame Dragon Rage, isang makapangyarihang pag-atake ang inilunsad niya, nagbabagat dumadaluyong, na tila kaya nitong gutayin ang kalangitan. Ngunit walang takot na itinaas ni Shi Tianju ang kanyang kamay, ang ekspresyon ay malamig, at madali niyang hinarang ang galaw. Tumawa siya ng malakas, ang boses ay puno ng panunuya, walang saysay ang iyong paglaban, ang iyong galaw ay parang kagat lamang ng langgam laban sa aking immortal blood domain. Agad itinaas ni Xia Tianju ang kanyang kamao, at nagtipon ng enerhiya, isang walang kapantay na lakas ang dumadaloy mula sa kanya, at malakas na sumigaw, mamatay ka na. Si Hong Chenny ay nagngangalit, ang kanyang nooy mahigpit na nakakunot habang binabalot ang kanyang katawan sa nag-aalab na banal na apoy. Sa kanyang isipan, naglalaro ang kawalang pag-asa, hinamit ko na ang lahat ng aking pinakamalakas na galaw laban sa kanya, ngunit wala itong epekto, ano pa ang magagawa ko? Sa isang iglap, nagbigay si Shi Tianju ng isang malakas at nakamamatay na hampas, ang boses ay puno ng panunuya, haha, basagin mo. Ang pagtulak na ito ay nagwasak sa protection na layer ni Hong Chenny, dahilan upang siya'y umubo ng dugo at lumipad sa hangin, tila isang daong tinangay ng bagyo. Sa tamang oras, dumating ang grupo ni Emperor Wei. Nang makita ang eksena, ang kanyang mukha'y napuno ng pag-aalala habang tumawag siya ng buong lakas, Supreme Immortal. Ang maliit na prinsesa, namumutla sa takot, ay hindi napigil ang sumigaw, Ama, ano itong klaseng halimaw, nakakatakot. Samantala, nakakunot ang noo ni Emperor Wei, ang mga ngipin ay nagngangalit habang ang kanyang mga matay puno ng pagkabigla at takot. Sa kanyang isipan, hindi niya maiwasang magtanong, ito ba ang pinagmulan ng sumpa na nagdulot ng sakuna sa Wei? Kahit ang Supreme Immortal ay hindi siya matalo, tila nakatadhana na tayong lahat ay mamamatay dito. Sa gitna ng makapal na alikabok, umalingawngaw ang boses ni Hong Chenny, puno ng kahinaan at desperasyon. Dahan-dahan siyang gumapang mula sa mga guho, ang buong katawan ay puno ng pasa at sugat. Sa kanyang isipan, bumalot ang kawalang pag-asa. Ito na ba ang katapusan ng aking landas patungo sa pagiging immortal? Matapos ang lahat ng hirap at sakripisyo para makuha ang kasanayang ito, paano ko matatanggap ang pagkatalo? Pilit niyang sinikap itago ang kahihiyan sa kanyang isipan habang nagtanong, kailangan ko bang magmakaawa sa hangal na si Ye Junlin? Ang pag-amin ng pagkatalo sa kanya ay isang malaking kahihiyan. Bukod dito, siya ay nasa peak ng Nascent Soul Realm lamang, ang agwat sa pagitan ng Nascent Soul at Consolidated Body Realm ay napakalaki, may silbi ba talaga ang pagmamakaawa sa kanya?
Malakas na tumawa si Shi Tianju, ang mayabang ng ngiti ay tila nagbabaga habang tinitigan niya si Hong Chenny, tayo ay mga cultivator na naghahangad ng immortalidad, kung hindi mo nais na mabuhay kasama ko, sa iyong pagkamatay, ang iyong esensya ay sasanib sa aking katawan, hayaan mo akong dalhin ang iyong mga hangarin at tapusin ang mahabang landas na ito patungo sa immortalidad. Sa isang iglap, itinaas niya ang kanyang kamay, puno ng malupit na layunin, at naghanda ng isang kritikal na suntok na may hindi masukat na lakas. Habang bumagsak ang atake, tumingala si Hong Chenny, ang mukha'y puno ng desperasyon habang iniisip, tapos na, wala na akong magagawa. Sa sandaling yun, walang natira sa isipan ni Hong Chenny, lahat ng kanyang pride, lahat ng kanyang pag-aalinlangan ay naglaho, marahil ito ay likas na pagnanais na mabuhay, o marahil isang desperadong paghahanap ng pag-asa. Sa puntong ito, ang takot na mawalan ng mukha ay nawala na, at sa wakas, sumigaw siya ng buong lakas, "Master, iligtas mo ako." Bigla, napatigil si Shi Tianju, ang kanyang tingin ay puno ng panunuya, at malamig na sinabi, "Master, kaya napagpasyahan mong maglingkod sa iba?" Agad nagsalita ang ating bida bilang tugon sa pakiawa ni Hong Chenny. "Mabuting alagad, sa wakas ay naalala mo na ang iyong guro." Pagkatapos nito, agad nagpunta ang ating bida sa harapan ng kanyang disipulo, walang takot na hinarap si Shi Tianju, at nagsalita ng may kumpiyansa, "Hoy pangit, ako ang kanyang master." Pagkatapos marinig ni Shi Tianju ang ating bida, agad itong tumawa ng may panunuya, "Hahaha, ang iyong master ay isang walang kwentang basura mula sa Wasteland Province, isang sisiyong cultivator na kakaabot pa lang sa Divine Transformation Realm, ang pagsunod sa kanya ay isang kahihiyan sa daan ng demonyo." Hindi makapagsalita si Hong Chenny sa galit, ang kanyang bibig ay tila nais magbigay ng tugon ngunit walang lumabas na salita. Sa kanyang isipan, naglalaro ang masakit na realidad, kahit na kinamumuhian ko si Ye Junlin, ang palaging nagkakamali sa akin, sa huli siya pa rin ang nagligtas ng aking buhay ngayon. Nakatayo sa harap ni Shi Tianju, ramdam ang bigat ng presensya nito, ngunit hindi natinag ang ating bida, ngumisi siya, ang kanyang mapagmataas na mukha ay nagliliwanag ng tiwala. "Maaari ko bang unawain na minamaliit mo ako?" tanong niya, puno ng hamon. Ngunit hindi siya pinansin ni Shi Tianju, ang boses nito'y malamig at puno ng panunuya. "Ikaw na walang kwentang peste, hindi mo alam ang taas ng langit at ang lalim ng lupa, noong ako ay nasa aking prime, maaari kitang loayan at malunod." Samantala, si Hong Chenny, malubha ang sugat, ay gumagapang at nanginginig habang tumitingala sa ating bida. Sa kanyang kahinaan, sinabi niya, "Paumanhin, Master, hindi ko alam na hindi mo kayang talunin ang Blood Demon at humingi pa rin ako ng tulong, kung may kakayahan ka pa, mas mabuting tumakbo ka na lang." Ngunit tumugon si Ye Junlin, ang boses ay puno ng tiwala at determinasyon, "Tumakbo, hindi yun umiiral sa bokabularyo ko, panoorin mo lang kung paano ko papatayin ng master ang pangit na iyan para sa iyo."
Agad, napatingala at ni makapaniwala si Hong Chenny, sa kanyang narinig mula sa ating bida na parang walang takot sa harapan ng makapangyarihan tao sa kanilang harapan. Sa narinig ni Shi Tianzhou, isang malakas na halakhak ang bumulwak, tila ba nakarinig siya ng pinakamalaking kabalintunaan, "Ako, papatayin mo, ha ha ha, nakikita ko nga na kahit isang galaw lang ay hindi mo kayang salagin, ano ang pinanghahawakan mo para ipagmalaki na ang master mo ay pupunta sa mga ninuno?" Ibinaba ni Shi Tianzhou ang kanyang kamay, ang boses ay umalingawngaw habang sumisigaw, "Talagang hangal ka." Sa harap ng nagbabadyang panganib, napatingin si Hong Chenny sa malaking kamay na babagsak, nagpanik siya at desperadong sumigaw, "Iwanan mo ako, Master, umalis ka na rito, bilis." Sa kanyang isipan, naglalaro ang takot at pagsuko, tapos na ito, ngunit sa kabila ng kanyang sigaw, nanatili ang ating bida na nakatayo roon, kalmado at tila nag-e-enjoy pa sa isang palabas, ang mga braso'y nakataas na parang nanunood ng isang eksena sa teatro. Tulad ng inaasahan ng ating bida, biglang nagbigay ng babala ang system, ting, ang detection ay nagpapakita na ang host ay kasalukuyang humaharap sa atake mula sa early stage consolidation body realm, agad na ina-activate ang passive effect, mas malakas na kalaban, mas lalong tumataas ang lakas ng host, natanggap ang temporaryong cultivation, mid-stage consolidation body realm. Pagkatapos marinig ang anunsyo, isang mapagwaging ngiti ang lumitaw sa mukha ng ating bida, tumama ng direkta ang atake ni Shi Tianzhou kay Ye Junlin, ngunit nanatili siyang nakatayo, kalmado at tila walang anumang iniintindi, habang nakatingin kay Shi Tianzhou na parang wala siyang dapat ipag-alala. Nagngitngit si Shi Tianzhou, ang mukha'y puno ng galit habang sumigaw, "Paano ito nangyari? Imposible, paano nagawa ng isang nascent soul lang na?" Bigla siyang natigilan, ang galit ay napalitan ng matinding pagdududa, "Teka, hindi ka nascent soul realm? Talaga bang nasa consolidated body realm ka na?" Samantala, nagulat din si Hong Chenny at di mapigilang sumigaw, "Ano?" Nanatili siyang nakatitig, hindi makapaniwala sa kanyang nakikita, sa kanyang isipan, pilit niyang iniintindi ang sitwasyon, ang lalaking ito, buong akala ko'y isa lamang siyang nascent soul cultivator, pinalalabas niyang mahina siya. Ngunit sa katotohanan, isa pala siyang makapangyarihang puwersa sa Consolidated Body Realm, kaya pala lagi niya akong inaasar noon, halos nahulog pa ako sa kanyang bitag, pero mabuti na lang at hindi ko siya lubos na inimik noong panahong yon. Sa taas, masayang sinabi ng maliit na prinsesa sa kanyang ama, "Ang Supreme Immortal ay talagang makapangyarihan, balang araw, gusto kong maging katulad niya." Ngunit napabuntong hininga ang emperador ng Wei, ang bigat ng pag-aalala ay malinaw sa kanyang mukha, "Hindi pa tayo ligtas," aniya, "ang kalaban ng Supreme Immortal ay hindi pangkaraniwan, sadyang napakalakas at mayroon pa siyang immortal body, ang labanang ito ay hindi magiging madali."
Tumawa ng malakas ang ating bida, puno ng kumpiyansa at yabang, habang iniisip, ganito pala ang pakiramdam ng pag-breakthrough sa Consolidated Body Realm, parang sa isang kilos lang, kayang-kaya kong wasakin ang langit at lupa. Habang unti-unting lumilipad ang ating bida patungo kay Shi Tianju, dahan-dahan namang nakabawi si Shi Tianju, at sa malamig na tono ay umungol, bagamat pareho tayong nasa Consolidated Body Realm, ang pagitan ng iyong pangprobinsyang cultivator skills at ng aking makapangyarihang kakayahan ay kasindak-sindak, tila langit at lupa ang agwat, gagawin kitang isang probinsyanong mulat sa tunay na kapangyarihan. Pagkatapos ng matapang na deklarasyon, naghagis siya ng malakas na suntok na nagbabadyang durugin ang lahat sa kanyang daraanan, ngunit nanatiling kalmado ang ating bida, tumingin ng diretso at simpleng tumugon, ikaw ang hindi nakakaintindi ng tunay na lakas. Kasabay ng kanyang sagot, ipinakita ng ating bida ang napakalaking True Dharma Body. Sa isang iglap, ginamit niya ang makapangyarihang Human King Seal at sumalakay. Ang isang galaw na ito ay nagdulot ng napakalaking pagsabog, na yumanig sa buong paligid. Ang suntok ay tumama ng malakas, dahilan upang mapaurong si Shi Tianju sa sakit, nagngangalit ang kanyang mga ngipin habang nakatitig ng matalim sa ating bida. Tumawa ng malakas si Ye Junlin, puno ng yabang, at mapanuksong sinabi, ito ba ang tinatawag mong distansya ng kasanayan? Sa kanyang isipan, naglaro ang kumpiyansa, ang Human Emperor Seal, na pinino sa pamamagitan ng suspended system, ay umabot na sa antas ng major achievement, mas malakas ito ngayon kaysa noong una ko itong ginamit. Galit na galit si Shi Tianju, sumugod ng walang pag-aalinlangan at sumigaw, ano naman, hindi mo pa rin ako mapapatay, habang tumatagal ang laban, mas lumiliit ang tsansa mong manalo laban sa akin. Ngunit nanatiling kalmado ang ating bida, nakatayo pa rin sa kanyang lugar, at nag-isip, ang immortal blood body na ito ay talagang kakaiba at kawili-wili, pero mas maganda, tamang-tama ito para subukan ang isang bagong galaw. Itinaas niya ang kanyang kamay, ang mga matay kumikislap sa kumpiyansa, at marahang sinabi, tingnan natin kung gagana ito. Pinagsama niya ang kanyang dalawang daliri, nagtitipon ng hindi matatawarang enerhiya upang lumikha ng isang teknik. Sa kanyang isipan, puno siya ng tiwala at pagkamangha. Ang kasanayang ito, ang Great Wasteland Imprisoning Heaven Finger, ay umabot na sa antas ng perfection, sa isang galaw lang, kaya kong baguhin ang lahat. Binigkas niya, unang daliri, nagbubuklod sa langit at lupa. Pangalawang daliri, nagwawasak sa mga bundok at ilog. Pangatlong daliri, nagpapawi sa lahat ng may buhay. Pang-apat na daliri, sumisira sa kalawakan. Ang Great Wasteland Imprisoning Heaven Finger ay mabilis na tumama kay Shi Tianju. Nagulat siya, ang kanyang mga matay nanlaki habang napabulalas, puta, ano ba ito?
Agad siyang kumuha ng posisyon, nagtipon ng enerhiya, at lumikha ng isang teknik. Sa galit at determinasyon, sumigaw siya, "Binabawi ko ang aking mga sinabi dati, may karapatan ka na makipaglaban sa akin, ikaw at ako, wala nang pagtatago, gamitin natin ang isang galaw para magpasya ng buhay at kamatayan." Itinaas niya ang kanyang kamay, ang kapangyarihan ay nag-aapoy sa paligid, at buong lakas na binigkas, Blood Surge of the Yellow Springs. Tumayo siya roon, matatag na tiniis ang atake ng ating bida, ngunit sa kabila ng kanyang lakas, dumura si Shi Tianju ng dugo, bumalik sa kanyang orihinal na anyo, at sa namumula niyang mga mata, galit na tinanong, "Sino ka talaga?" Nakita niya si Ye Junlin na may nakakatakot na aura sa harap niya, na nagdulot sa kanya ng takot. Nag-isip siya, bakit may ganitong halimaw sa maliit na wasteland province, matagal na ba akong hindi lumalabas na ang mga henyo sa labas ay naging ganito na kalakas? Samantala, si Hong Chenny, nang masaksihan ito, siya ay napalunok ng laway, lumaki ang mata habang nakatitig sa takot, nag-isip siya, napakalakas, sa harap ng skill na ito, ang 3,000 Flame Sutra ko ay malayo pa rin, kaya pala siya ganun kumpiyansa dati, hindi niya talaga ako itinuring. Nagpakilala rin ang ating kay Shi Tianju bago siya bumalik sa direksyon ng lahat ng True Dharma Body. Ako ay galing sa Profound Heaven Sect, ang Master Peak ng Misty Peak, Ye Junlin. Nagngangalit ang mga ngipin ni Shi Tianju, punong-puno ng pagkabigla habang iniisip, hindi posible, noong pumasok ako sa Wasteland Province para mag-imbestiga, ang Profound Heaven Sect ay walang master na umaabot sa Nascent Soul Divinity. Galit na galit, sumabog si Shi Tianju sa galit at mariing sinabi, Ye Junlin, hindi kita malilimutan. Bigla niyang sinuntok ang kanyang tiyan ng ubod lakas, isang galaw na puno ng determinasyon, habang binibigkas ang Blood Escape Technique. Nagpanik si Hong Chenny, agad na nagbabala, masama ito, gusto niyang tumakas, kung makakalaya siya, ang mga kahihinatnan ay magiging lampas sa ating imahinasyon. Unti-unting nag-transform si Shi Tianju sa Blood Chi, ang kanyang anyo'y naglalaho sa harap ng lahat, tumawa siya ng malakas, puno ng kasiyahan at panlilinlang, habang nagpahayag, Ye Junlin, sa susunod, hindi mo na makikita ang ganitong kahinaan sa akin. Pagkatapos magsalita, nag-transform si Shi Tianju sa Blood Chi at mabilis na lumipad palayo, tila nagtatangkang tumakas sa kanyang kapalaran. Ngunit ang ating bida ay tumawa ng parang inosenteng bata, na may kasamang ngiti ng kumpiyansa, at mariing sinabi, sa susunod, ha? Itinaas niya ang kanyang kamay, ang mga daliri tila nag-aapoy sa lakas, at walang pag-aalinlangang hinabol ang ulo ni Shi Tianju. Sa wakas, naramdaman ni Shi Tianju ang takot na bumalot sa kanyang pagkatao, at desperadong sumigaw, hindi ako handa para matapos ito.
Sa malamig na ekspresyon, puno ng autoridad, sinabi ng ating bida, ang pagsipsip ng dugo ng mga mortal, ang galit ng mga Diyos, mawala ka na sa mundong ito para sa akin. Sa isang galaw ng kanyang kamao, piniga niya ang natitirang enerhiya ni Shi Tianju, na nagpadala sa kanya kay San Pedro. Habang unti-unting naglaho ang usok, lumapit si Hong Chenny, hawak ang kanyang sugat, ang mga matay puno ng pagkamangha habang tinititigan ang ating bida. Sa kanyang isipan, naglaro ang mga iniisip, ang Blood Demon, na minsang nagdulot ng takot sa Central Region, ay pinuksa niya ng ganito lang kadali. Sa itaas, ang mag-amang emperador ng Wei ay nagdiwang, punong-puno ng kasiyahan, kahanga-hanga, ang Demon Leader ay natalo ng Divine Immortal, ang aming Wei ay naligtas na, maraming salamat, Divine Immortal. Unti-unting naglaho ang aura ng kapangyarihan sa paligid ng ating bida habang siya'y lumapit, ang kanyang presensya ay tila nagdadala ng katahimikan, iwinagayway niya ang kanyang kamay, ang boses ay puno ng pagkamotibo, at tinawag, "Hoy System, nasaan ang aking gantimpala? Magpakita ka naman ng galaw, huwag kang galaw pagong, tandaan mo, propesyonal tayo dito." Biglang tumugon ang system, puno ng kagalakan at pabiro, "Heto na, heto na, para sa gwapo at eleganteng host, ito ang iyong gantimpala, congratulations, host, natanggap mo ang isang misteryosong buto na may nakaukit na runes, na kayang magbigay ng peak level innate physique sa gumagamit, ang iyong nakatakdang hinaharap ay maging isang supreme being.